Hello. <laughs> Matagal bago nila nasaklit itong pukot eh. <laughs> Kaya sumabit ata. Ayun, ilalapit pa daw yun. Ito yung fish pond na ina-harvest natin. Mahaba-haba ho yung fish cage nyo. Tapos yung lugar natin, ito, maluluwang na fish pond din ho ito. San Joaquin, tinatawag na likod simbahan. Mga alam ng mga buyer po yung likod simbahan. Agad alam nila oh, dito sa gawin na to. Yung mga buyer. Oh. <laughs> Mukhang nakakuha mo na yung pagyelo mo, pre. <laughs> Yung mga buyer natin nandun. Oh. Ayan. Ayan. Harvest tayo. Andun no yung kumpanya ng paggawa ng yero daw yun. Oh. Ang laki oh. Parang 10 covered court oh yung laki niya. <laughs> May ingay dito. Tanong natin kung anong ginagawa nila. Hmm? Ay, nagkakatuwaan lang sila. Para may pambili tayo merienda. Ah, sige. <laughs> Are, 20-20. Salita mo nga gigot mo para pare-pares kayo ng lalangot. Okay. Ambagan mo to. Nung high school ako, ganito ang trabaho ko eh. Oh, 100 to. Oh, ayan, palitan nyo. Ayan, palitan nyo. Ay, importante, nag-aambag. Okay. 20 lang. Oh, yun ha. Unang bagsak. Oy, ay, kung singilan ni Apong Kai kanina. Oh, ay, sukli mo. 30 yung kaya ka kanyan. Oh, 20 mo. Yan.
Eh, sila niya pa prosa.
Ata, oh, singilan din daw. Agulay ito. Pabibilang ko to. Bibilang ko to. Oy, pre, 20-20. Ipunan mo la, madam. Aureni, no? Para mga salita merienda, manipo kayo 20-20 ken, kunang ke. Oh. <laughs> Ito yung mga buyer ditong iba. Sila, singil, singil. 20, 20. Boss. Walang <laughs> takas dito. 20, 20. Wala.
Kuya, Kilo po, ano drum?
Oh, pag Nola.
Ready po, ni baby na.
Sige, kumaku na, me. Kunin mo, yan. Yun, oh, 20 lang.
20.
O, reni. O, ito, mekasingil na ka rin. Poreta. Yaku pala. Ayun ka na ako, biyage. Hawakan mo. Kaya. Ikaw wala kang bibigay? Ikaw.
Abi na po.
Kasama mo. O, yun. O, ikay ko na yung Brad. Sige. Ayan, o, meron na akong inambag doon. Para may magigot lang tayo. <laughs>
Sagi siguro sa kari atin yun.
Pasingil na nga naman kayo, maya-maya na kayo po.
May na ako po.
Kasi malakas ang kumita to, 17 lang per kilo ang may binibiling isda eh. Go, go, go.